Ayun mga gawiks, good morning, good morning, no. Yung ating bagong mga tanim na talong mga gawiks, ito na siya ngayon. Ang kanyang status ay yan. So ngayon ay umaga, yan ay ating didiligan. At dahil sa medyo malalaki na yan mga gawiks, yan ay paghiwa-hiwalayin na natin, no. Ikalat na natin dito sa paligid ng garden kung saan natin pwedeng ipwesto. Yan, maring dyan mga gawiks, maglagay tayo dyan sigurado mga tatlo sa gilid lang. Yan, dahil sa medyo may araw dyan. Tapos dito mga gawiks, ayan. So ikalat lang natin dito sa paligid na to sa ating inaalagaang garden mga gawiks, no. Yan, itong talbos, yan. So ngayon didiligan ko muna to mga gawiks. Yan. So mamaya yan ay ating kalat dito pagkatapos natin dilig. So yan na, tayo ay nakatapos na mga gawiks. Ngayon ay itong isa ang unahin natin, no. So ilagay natin dito sa may medyo araw. So dito yan. So dito lang sa gilid. Ayan. Tapos dito pa isa. Kukuha pa tayo dito ng isa. Ngayon mamayang hapon mga gawiks, ang gagawin natin dito, yan. Ito ay ating kakapunin. Ibig sabihin mga gawiks, putulin natin yung talbos niya sa dulo para magkaroon agad ng sanga, no. Dito putulin natin yan. Lahat ng mga tanim nating talong na bagong tanim dito ay ating putulan dahil kakapunin natin para siya ay magsanga. Ito nga mga gawiks, yan. May isa pang maliit. Ito, pwede pa natin itong tanggalin at ilipat sa ibang lalagyan. May isa pa dito. Naiwan siya. Sabay itong ating ibinaon dyan, i-transplant. So yan, ikalat lang natin ito mga gawiks. Ito naman ay dito natin ilagay siguro. Yan, dito naman ay maarawan to mamaya. Mamayang mga alas 10. Yan. So dito yan, dito lang muna natin ilagay. Yan, dito. Kalat natin. Yung ating patula mga gawiks, tayo ay maraming nang tanim patula dito. Ayan. Ito pa. Ayan yung gapangan niya mga gawiks, no. Ayan. Handa na yan. So ito ang ikalat natin ngayon. Ikalat natin to dito. Tapos dyan ang isa. Bali tatlo dito, tatlo.
Yan, update lang natin to mga gawiks kung ang status nito ay magbubunga sila. Yan, alagaan lang natin. So ito mga gawiks, isa ay iwan natin dito. Yan, dito natin yan iiwanan. Yung ating mga nakalat dyan mga gawiks, ayan, apat. Tapos dito ay yan, lima. So bali 10 lahat mga gawiks. So antayin natin. Mamayang hapon ay kakapunin ko nga yan mga gawiks, no. So ayan mga gawiks, ang masayang hapon, no. Ayan ang ating gagawin ngayon mga gawiks ay yung sabi natin ay kakapunin natin yung ating tanim na talong, no, para magsanga siya mga gawiks, hindi siya tataas, hindi siya tutubo ng mataas, no. So yun ang ating gagawin ngayon. Putulin natin yung dulo mga gawiks, katulad nito, no. Yan, putulin natin to. Yan. So dito ay magsanga siya. At obserbahan natin yan mga gawiks, lahat yung ating natanim, no. Yan, puputulan natin ang dulo dito sa talbos niya mga gawiks. Ayan. So yan. So palitan natin yung ating gunting mga gawiks, medyo mapurol to. So ito mga gawiks, pangatlo na to. Pangatlong talong. Ayan, tatlo na ang ating naputulan, no. Tatlo na yung nakakapunan natin mga gawiks. At dito patuloy pa tayong magputol. Ayan, tayo ay magkapon. Ayan. So ang paraan na ito mga gawiks ay para siya ay magsanga ng marami, no. Hindi siya tataas. So ito yung ating ginagawa ngayon, no. Ayan. Para siya ay magsanga ng ilang pirasong sanga. So dito mga gawiks, apat pa. Dahil nga ang ating naitanim o naipunla na talong ay medyo marami. Sana nga ito ay magbunga, no. Ayan. So yun lang. Ayan ay ating antayin anong magiging resulta niyan mga gawiks sa ating mga tanim na talong, no. So may iniwan tayo ng isa dito sa baldi. Yan ay hindi muna natin kapunin. So yun lang, at update update tayo kung ano ang magiging status ng ating pagkapon. Ayun mga gawiks, yung ating na pruning, no, na mga puno ng ating talong dito. Ayan na yung resulta. Yan, makalipas yung 5 araw mga gawiks, 5 days. Ayan na yung ating resulta, no. Marami nang tutubo na mga sanga. Ayan.
So isa pa lang yan sa ating ginawang pruning, no, pagputol doon sa bandang dulo ng puno ng ating tanim na talong. Ayan, mga bagong sanga mga gawiks. Ayan. So dadami ang sanga niya. Ayan. So yan ay epektibo. Kaya natin pinutulan ng dulo. Ang tawag niyan mga gawiks ay pruning, no. Yan, katulad nito na hindi natin pinutulan. Ayan. So kapag pinutulan yung dulo mga gawiks, ayan, ito katulad nito, ang dami ditong tumubo na mga bagong sanga dito sa kanyang puno. Ayan. So sa bawat dahon mga gawiks, dito may mga tutubo na mga sanga. Ayan. Yun, yan. So yun lang mga gawiks ang ating i-update sa ating pagpruning. Halos lahat ng ating pinutulan, no, na mga dulo ng kanyang <clears throat> pinakatalbos. Ito. Yan, may mga sanga na tumubo. Ayan. So update natin yan hanggang sa lumaki ng husto yan mga gawiks. So yun lang ang ating update sa ating mga tanim-tanim dito. Ayan yung ating tanim na bago mga puno ng patola mga gawiks. Yan ay kapag ka pinutulan din natin ng dulo, pag naputol yan, may mga tutubo na mga sanga dyan. Ayan mga gawiks, update natin yung ating inaalagaan na mga talong dito, no. Yung ating na-pruning at ngayon nga ay ating silipin ulit at ito ay lagi nating dinidiligan at ito na yung status nila ngayon mga gawiks. So ito yung una mga gawiks, no. Ayan. Yung una at papunta tayo doon. Ayan. So makalipas yung halos ilang linggo, ayan yung ating status dito. Ito yung ating na-pruning, no. Ayan na, malaki na yung sanga niya mga gawiks. Yung ating naputol dito, ayan. Ayan yung ating naputol. So ayan yung kaputol mga gawiks na pinutol natin. Dito na nagsanga at malaki na, no. So ito ay malapit nang lumabas ang bulaklak. Ayan mga gawiks, ayan. So ngayon, dadagdagan natin to ng lupa mga gawiks dahil sa ito yung ugat niya lumabas, no. So ayan yung ugat. So ang gagawin natin ay magdagdag tayo ng lupa dyan. Ayan yung ugat niya mga gawiks, dagdagan natin ng lupa. So yan, dagdagan natin lupa para ang ugat niya ay mas lalong tumibay. Ayan, so magdagdag tayo ng lupa dyan mga gawiks. At ang kasunod naman dyan dito mga gawiks ay yung ating mga bulaklak na mga talong ay mayroon na tayong bunga na maantay. Ayan. So yan ang mga gawiks ang status nila ngayon sa ating inalagaan na talong dito. Ayan, so ngayon ay napansin nga natin na may mga ugat na hindi natabunan ng lupa. Kaya ang gagawin natin, ayan, lagyan natin ng lupa mga gawiks para mas lalong gumanda ang kanyang puno. Dahil sa ito ay may bunga na, ayan. So yan yung update natin sa ating pag-aalaga dito ng ating mga tanim, no, at yung mga tuyo na mga dahon. So dito sa kabila mga gawiks, ayan. Ayan yun, namulaklak na. Magbubunga na yan mga gawiks. So ayan yung status. At ito naman ang kanyang puno ay hindi lumabas yung ugat. Yan, dagdagan lang natin ng kunti yan mga gawiks, para may sariwang lupa. Ito yung lupa natin, no. Yan. So dito tayo ngayon. Ayan, yung ating iba pa. Yung ugat niya mga gawiks dito, ayan, lumabas din. So dagdagan natin ng lupa ito mga gawiks. Ayan. So ito yung mga pinutol natin, no, na pruning natin na dulo ng puno niya, no. Ayan. So dito ay wala pa tayong napansin na bunga o bulaklak yung puno na yan. Di katulad dito sa iba, no. So yan lang, alaga-alaga, tanim-tanim lang. Ayan, at dito sa kasunod, ayan na mga gawiks, malaki na ang bunga dito sa balde. So mas maganda pag balde ang mataniman natin mga gawiks. Malaking balde ito. Yan. So yan lang ang ating alagang mga talong dito. Ayan yung bunga niya, malaki na. At ito yung mga bulaklak pa niya na pwedeng lumaki ulit. Yan. So dito ang kasunod. <laughs> Ayan, maraming bulaklak to mga gawiks. Yan, at hindi naman tayo sigurado na ito ay lahat mabuhay, no. Minsan nalalaglag yan mga gawiks. So ito yung kanyang puno. So ito ay naputulan natin. Ayan, putol, oh. Yung napruning natin kaya nagkaroon ng mga sanga-sanga, no. Yan, marami siyang sanga dito. At may mga bulaklak. So okay na yan mga gawiks, okay ang status niyan. Dito naman tayo ngayon sa itong kasunod ay may bulaklak. Oh, may pwede nang magiging bunga. Ayan mga gawiks. Mayroon na mga bulaklak, no. Ayan. So halos lahat ng ating napruning o natanim na mga talong dito mga gawiks ay medyo satisfied tayo na mayroon tayong asahan na pwedeng magiging bunga at ma-harvest. Yan lang yung kagandahan mga gawiks na sa mga pastime na wala tayong gawa, walang biyahe. Muni mo. So ito ay pag-aalaga lang natin dito sa garden. Garden na lagi nating tinataniman ng kung ano-ano. Talbos, Chinese kangkong, kung ano pa.
So ito mga gawiks, ayan. So dito, tuyong-tuyo yung <laughs> kanyang lupa dito mga gawiks, hindi na diligan. Ayan, ang tigas. <laughs> Ang tigas ng lupa. Ayan oh. So hindi na diligan mga gawiks. So diligan natin to mamaya. At siyempre makita natin, ayan, mayroon na siyang bulaklak, magiging bunga. So lagyan ko lang to na, dagdagan ng lupa mga gawiks. Dito sa ating palipas time, pag walang gawa, tapos na ang trabaho, kaya ito ang gawa natin ay kung anong pakinabang sa pagtatanim na pwede nating makatipid tayo sa ating budget mga gawiks. Kaya ito lang ang paraan para tayo ay makatulong sa ekonomiya. So bye bye, yahoo! Maraming salamat sa inyong lahat dyan sa patuloy na pagsuporta sa ating YouTube channel. Bye bye!